Magandang araw po sa inyong lahat, mga idol. Ayan, for today's vlog, maaga po tayong nagtiba o nag-harvest ng isang buwig ng saging na saba. Ayan, makita nyo naman, grabe, sobrang hustong-husto na yung gulang nitong saging. At ayan nga, nahinugan na po yan, mga idol. At bumagsak na kasi itong saging na to. Nasampa lang siya sa may puno, kaya naman ayan, tiniba na nga natin dahil sobrang gulang na rin at nahinugan na nga. Kung mapansin nyo, ayan, ang dami ng hinog niyan. Kaya tinuluyan na natin harvestin kaysa makain pa ng ibon o paniki. At para may mapakinabangan tayo, meron tayong panglaga, pangprito, pwedeng pang banana cue, turon, o di ba? Yan lang yung kagandahan kapag meron tayong tanim dahil meron tayong maaani. Okay, grabe mga idol, napakabigat nitong isang buwig ng saging <laughs> kasi ayan, makita nyo, pagkalalaki. Sobrang ang lalaki nung bunga niya at ayan, malalaman, kumbaga, ayan, oh, makita nyo. Unang piling, pipilingin na muna natin lahat yan. Bilangin din natin kung ilan ang pinakapiling na ating makukuha sa isang buwig. Ayan, nakaisa na tayo. Pangalawa. Sobrang nakakatuwa lang, mga idol, kasi talagang kapag meron tayong itinanim, meron talaga tayong aanihin pagdating ng araw. Yung iba naman, para hindi nga masayang lahat, kasi hindi rin naman natin mauubos, ipapamigay natin yan sa mga kapitbahay. <laughs> At syempre yung mother ko rin, mga idol, ay bibigyan din natin. At syempre kahit papano ay mag-iwan din tayo ng panglaga o pang prito natin yan. Bali, ito yung pinaka-vlog natin, mga idol, ngayong araw na to. Maaga tayong nag-harvest ng saging na saba. Yung kardaba kung tawagin, Cardaba banana. Ay, nako, panalong panalo, nakakatuwa, mga idol, kasi meron na naman tayong blessing na natanggap kay nature. O ha, di ba?
Pang ano rin ito, pang laman tiyan. Pwede rin banana chips, di ba, yung hilaw. O kaya iprito rin ang hilaw o kaya laga lang na hilaw na ano, saba, masarap din yan. Tapos isasawsaw lang natin sa bagoong, di kaya ginamos, di kaya patis. Panalo itong nilagang saging na saba, yung hilaw ha. Masarap din ilaga. Pwedeng pang almusal, pwedeng pang merienda. Yan, nakakailang piling na tayo. Siguro mga nakaano na tayo. Na ito, pang lima na to. Yan, oh, makita nyo mga idol, oh, ang ganda. Nahinugan na yung isang piling. Dahil nga sa malaking buwig siya, kaya marami yung kanyang bunga at kanyang piling. Ayan. Ang lalaman, ang tataba. Dahil sobrang magulang na. Tanggalin lang natin siya sa pinaka ano niya, tawag dito, tangkay niya o yung pinaka ano ng saging. Uubusin natin yan. O, nakailan na tayo mga idol, naka ano na siguro tayo. Pangwalo o pangsyam na piling. Talagang malalaki itong variety ng tanim kong saging na saba na to. Kasi iba-iba rin ang variety ng saba. Meron din yung kaliitan, meron yung katamtaman lang. Ito talagang malalaki ito at talagang masarap. Kapag hinog, sobrang matamis siya mga idol. So ayan na po, napiling na natin lahat. Siguro ito may mga dosing piling mga idol, o di ba? Panalong panalo yung harvest natin ngayong araw. Ayan, nag-harvest tayo ng saging na saba. Okay, mamimigay tayo sa mga kapitbahay nang sa ganun ay maraming makinabang at hindi naman masayang itong ating bunga ng saging na hinarvest. Panglaman tiyan din ito mga idol. Ay nako po, panalong panalo ang ating harvest for today. Ito po, wow, o ayan mga idol, oh. Hinog na mga idol. Pagkatamis-tamis, natikman na natin yan ng ayan, hinog. Bumawas na ako dyan. At sobrang tamis. Iba rin talaga kapag hinog sa puno yung saging o yung isang prutas. Panalo mga idol, ang lalaki at ang gaganda nitong saging na saba.
May mga doseng piling, naka-doseng piling siguro tayo, mga idol. At magtatabi lang ako ng para sa akin at syempre kay mama ko, bibigyan ko rin. At yung iba sa ating mga kapitbahay. Nang sa ganon ay mapakinabangan naman. At hindi ito masayang. So, ayun po mga idol, ilalagay lang natin ito sa, yan, plastic para sa ating mga bibigyan o pagbibigyan po ng saging na saba. Kahit tag-isang piling lang, o di ba, ay ayos na. At nakakatuwang mag-share ng blessing, o di ba? Para may babalik kasi once na nag-share ka, mas ano pa ang balik sa atin, o di ba? Maglagay lang tayo sa plastic. Ayan. Ilagay na natin yan. At tayo ay mamimigay ng saging na saba na atin pong na-harvest. Jampak na jampak yung bunga nitong saging, mga idol. Talagang bilugan, tsaka ang tataba kasi nga, yan, sobrang magulang na. Yan po, mamimigay na po tayo sa ating mga kapitbahayan ng ating na-harvest na saging. Okay po mga idol, mga idol. Ayan, mamimigay po tayo. Siguro po hanggang dito na lang po ang ating video na naman po, ang ating vlog, ang ating daily vlog ngayong araw na to. Yan po, nag-harvest lang po tayo ng saging na saba. Yan nga po, isang buwig na sobrang magulang na. Please naman po mga idol, paki-like nyo naman po ang ating video at paki-subscribe nyo na rin po ang aking YouTube channel, Mix Trip Vlogs Batang 90's. Kita-kita po ulit tayo sa ating susunod na video. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga idol, sa walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa mga ginagawa at ina-upload po nating video.